Taliwas sa naging pahayag ng gobyerno na maliit lamang ang naging epekto ng tigil-pasada, nanindigan ng grupong Manibela na kanilang naparalisa ang transportasyon sa Metro Manila. Ito'y kasunod ng ginawang transport strike ng grupo para ipahayag ang kanilang pagtutol sa P U V Modernization Program at napipintong jeepney phase-out. Ayon kay Marvel Buena, pinuno ng grupong Manibela, ang ginawang suspensyon ng ilang klase sa eskwela at paglulunsad ng libreng sakay ay indikasyon na sila ay nagtagumpay na paralisahin ang transportasyon para kalampagin ang pamahalaan.
Kahapon, maluwag talaga ang kalsada. Kung alam namin na gano'n, baka mas marami pa yung sumama. Ano ba yung reason nila? Bakit nag-sususpindi sila ng pasok at naglalagay ng libreng sakay? Hindi ba ta, pagtanggap yon na, na kaya naming paralisahin talaga yung uh, transportasyon?
Samantala, magpupulong ang Manibela ngayong araw para pagplanuhan ang kanilang susunod na hakbang na hindi umano kayang paghandaan ng pamahalaan.
Eh, kaya, kaya, kaya indefinite sir yung ano eh, may indefinite sir yung uh, panawagan namin na pagtigil pasada kasi ginawa namin ito kahapon, in-announce namin, uh, pinaghandaan kami. Kaya pinag-aaralan din namin yung susunod na magiging uh, hakbang namin. Ang sinasabi nila, hindi ramdam, eh baka gumawa kami ng, uh, ng isang hakbang na talagang uh, hindi nila mapaghahandaan or mabibigla na lang sila. Siyempre, ayaw naman natin gawin yon kaya magmi-meeting kami.
Samantala, balik na sa normal ang transportasyon ngayong araw at may biyahe na ulit sa lahat ng ruta. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.